Hello guys mga Lodi, magandang araw sa ating lahat. Welcome mga guys ulit sa ating vlog mga idol. Ito po, ito po mga guys ang inyong simpleng idol. Mga guys, sa ating pong pag-usapan si Diwata. Habang aking pong uh, inoobserbahan mga guys si Diwata, marami mga tao ang mga natuwa sapagkat siya ay natalo daw sa ano, siya po ay natalo nito pong eleksyon. Alam nyo mga guys, ang aking pong naobserbahan, bakit po kinampihan ng ibang mga tao yung pong nanira kay Diwata? Ating pong pulutin yung pong isang bahagi. Ano? Merong pumunta roon na isang kumakain, isa siyang, isa siyang vlogger doon po sa para sa ni Diwata, di ba? Napanood natin yon sa balita. Meron daw ipis yung kanyang kinakain. Oh. Pero kung totoo na yung kanyang plato na kinakainan ay may ipis, dapat sana siya ay hindi umalis. Para maunawaan ng tao na hindi ho siya nagsisinungaling, di ba? Eh bakit nung time na yon, nung siya ay tatanungin, aalamin kung totoo ba yon, bakit siya umalis? Ibig sabihin, yun po ay isang paninira sa isang tao. Nung pumagas, sumasanga, sumasama ang aking loob eh. Bakit po natin sisiraan yung isang tao na naghahanap buhay, nagtatrabaho ng maayos, nagbibigay ng trabaho sa mga nangailangan na maghanap ng trabaho, di ba? Oh. Yung mga maraming kumakain, yung mga ibinabayad nila, yun ang ipinangbabayad o ipinagsasahod ni Diwata doon sa mga trabahador niya. Di ba? Kaya lang, doon lang siya nasira sa mayroong pumasok na isang taong nanira sa kanya. Naninira, di ba? Vlogger yun eh. Nakakasama ng loob, bakit yun ang pinaniwalaan ng tao? Yung isang tao yun na nanira kay Diwata. Di ba? Dapat wag nating paniwalaan, wag nating kampihan yung tao na naninira. Sapagkat kawawa naman yung ating kapwa, di ba? Kapwa Pilipino natin si Diwata eh. Oh, bakit natin sisiraan siya? Nais niya, nais niya lang naman mabuhay ng maayos. At nais niya namang tumulong sa kapwa, di ba? Yan lang mga guys ang aking comment doon po sa mga basher ni Diwata mga guys.